Hello guys, ayan o. Hello.
Yes, hello. Yalla.
Ayan, gusto daw nila. Kaya daw sila nag-lipstick kasi makita daw sila sa camera.
Ayun yung mag-ina, oh, sa likod, oh. Ayaw nila akong matago.
Hello everyone.
Kaya.
Yan, ako magalaw. Magalaw yung aking ano, ayaw niya gumana. Sige.
Hi, Dora.
Ha?
شو وصلت على فاريا ولا بعد؟
Ano kayo? Kayo saan niyo gusto? If the same in Saror, we go to Saror. If no, we go to... Ha? Ay, may kausap pala siya. Ano man? Ayan guys, road trip ulit tayo. Road trip. This is Lebanon today.
Ay, ma.
Hindi ako sanay mag-live, di ko malagyan ng title.
هلا إذا وصلت
Ayan, ganda ng araw pero malamig. Gandang araw pero malamig.
Kaya doon sa taas.
مش هيك بلش الثلج على الفاضي، وين الثلج ببلش؟ لا، مش ضروري نوصل لفوق هلا. هلا مثبت يعني، مثبت كثير ولا لا؟ لا، مش شامبر، مش شامبر، إيه. أنا اطلع لفوق. لا، لا، هلا بالنص، ما تجي. هيدي the girl, I know her.
Oh.
She is there already.
Oh.
She told me too much snow.
Where?
Faraya. But هلا 12 or 1, they need to come back because في snow. Or we stay there. We cannot
Cannot go down.
Yeah.
Ay, خلاص, we go in the Saror.
No, same, same. شو Yeah.
Same? Oh. That's why I want to go.
Faraya, Faraya, good Faraya.
Faraya?
She told me too much snow.
Hala, we will see Rio.
Yan, ganda ng panahon.
Too much mud kami, no?
Ha?
Too much mud.
Eh, I know.
Meron pa.
You know, in the highway. Where is the gasoline station? In Basil. Wala na, istorbo yung mga nagtatawag. Tawag. Karentina?
No,
Basil.
Eh, tawagan mo na si Rio. Ay, si Rio.
Ay, Basil, eh.
Si ano, kahit dito sa may ano, sila Lete. Hindi kasi pwedeng magtagal dito eh.
Hindi talaga.
Oops.
So, puntahan sila? Saan ba? Wala akong ano.
Sila Lete, dyan sa pwesto niya.
Oh, sa pwesto niya.
Oh, lakarin mo natin.
Dito lang kami?
Ayan, dito na kami sa Daura. Waiting ng aming mga kasama. Ha? Shout out sa mga nandiyan dyan, no? 3 million. 3 million views ko. Ang viewers ko. Oh.
Ang galing, ah.
3 million talaga. <laughs> Wala, three, tatlo nga lang eh.
Yana, أنا I go to I kill grass little, then I come, huh?
Ay, okay.
Don't keep the car open. Okay?
Okay. Tututungin mo kami dito, Mike, ha?
شو هلا؟ وين هوديك another? Where?
Hala, hala, they're coming. <laughs> Sino ba yung nandiyan dyan? Di ko nakikita kasi yung araw, masilaw. Saglit nga at i-relive ko na lang at tawagan ko muna yung aking mga Dabarkads. Hindi si Rio, yung sasakyan na isa. Parating nga! Parating nga! Ang kulit mo. Ano, saan kayo? Gasir naman kayo?
Gasir.
Nagtagpo-tagpo ang mga ano. Nagtagpo-tagpo ang mga layas. Tagpo-tagpo yung mga galaera. Sige na, ingat kayo, Riz. Ingat. See you mamaya. Bye. Ayan, ang ingay. Ang ingay ng lola nyo. Hindi ko nababasa yung ano. Hindi ko nababasa yung message. All message.
Ano, nakamayaw na kayo dyan?
Doon na lang kami.
Saan kayo?
Amoy utot doon eh.
<laughs> Eh, paano sila makapasok? Ah, pwede doon? Pwede doon sa likod?
Hindi, dito dadaan.
Oh. Oh, doon na sila, silang ano. <laughs> Di, isprayhan niyo.
Spray na nga namin kami.
I-ano ko nga saglit, i-relive ko na lang to.